Yon, what's up mga kaduwag? Ngayon may papasukin tayo mga abandoned tenement, abandoned apartment dito sa Hong Kong. Pero abandoned siya, pero isang buong building siya na abandoned. So lahat ng mga kwarto-kwarto doon, abandoned lahat. So it means abandoned talaga siya. Walang nakatira doon sa buong building na yun. Titignan natin kung ano yung makikita natin doon mamaya. Magse-set up din ako ng flare para makita natin kung meron. Kasi may mga nagpaparamdam din daw doon, sabi ng mga tao rito sa baba. Pagka napapadaan sila doon sa pintuan, may mga naririnig sila sa may mga bintana na kumakalabog. So titignan natin kung ano yung makikita natin. So shoutout nga pala sa lahat ng mga ano diyan, lahat ng mga ghost hunter diyan, shoutout sa inyo lahat. Sa Team Kilabot especially kay MGX John Pineda, si Adventure Ducks, si JL, saka si Pendeo TV ng ni Peter. Ayan. So magkita-kita tayo mga kaduwag. Kasama ko si Krisa. Si Krizza Ghost Vlog, suportahan natin siya mga kaduwag. So yun lang, magkita-kita tayo ulit. See ya! Andito na tayo mga kaduwag. Meron dyan, bukas. Andito na tayo mga kaduwag. Pasukin na natin, tara.
Sabi ko kasi nila dito, naging haunted na daw to kasi may mga kapatid daw sila naririnig.
Yan, magkasama kami ni Krisa mga kaduwag. Marami pa rito yung mga abandoned apartment.
Tahan pa tayo.
Isang buong building to, kaya lang yung iba nakalock. Hindi namin mapuntahan. May mga ilaw pa.
Wala, sarado.
Ang dami niya oh. Kaya lang yung iba mga nakalock. Nasaan na?
Ulit.
Ba natin pwedeng buksan to? Bukas yan oh.
Ay, bukas.
Buksan mo.
Shit, nakakatakot ang ina.
Ako na, ako mauna. May gumagawa dito.
May gumagawa rito mga kaduwag. Nakakatakot yung itsura niya. Nakakatakot yung itsura niya. Punyeta.
Ah, tinatawag ako ng iba. Oh shit. Katakot.
Nakasarado yun.
Ang ka na.
Nakakatakot naman tong lugar na to. Alam nyo, <laughs> nakaramdam ako ng nginig dito ng tuhod ah. Hindi biro mga kaduwag. Yan oh. Nakakatakot oh.
Ah, gulat ko puro sabon.
Hindi kami makakapag-spirit box dito mga kaduwag kasi bawal daw maingay. Bawal daw maingay dito. Kasi meron pang ibang nakatira dito, yung mga natitirang umuupa. Nakalak ba to? Nakalak to. Nakalak oh. Nakalak no. Nakatakot to. Ayun oh.
Kaya dito may nakalabog dito.
Ha?
Dito. Pasok ka dito, kuya. Dali.
Baka may tao dyan.
Wala.
Baka may tao dyan ha. Hindi biro dito ah. Iba yung pakiramdam ko dito ah. May sapatos pa nakakatakot oh.
Nagawa sa isang floor. Isa pang nakatira. Baka doon lang ako hindi kami.
Lipat tayo sa kabila.
Shoutout nga pala sa'yo, ako Lakay.
Mga nakakandado eh. Lipat tayo rito sa kabila.
Ako po, dilim na po dilim. Oh, shit. Sabi na talaga.
Ano yun nagsasalita?
Wala. Feeling ko baka sabihin sila sa Sorry.
Ito madilim oh.
Teka, teka. Sarado siya, guys. Okay na.
Ay, di Krisa, dito yung nakakatakot dito.
Okay na talaga. Ito na.
Ito na yung rooftop.
Bukas, may bukas. Oh, shit. Uy!
Ayan mga kaduwag. Andito kami sa rooftop. Andito kami sa rooftop mga kaduwag. Sarado.
Bukas.
Ano yan, hagdanan to. Ito yung kanina nakita ko. Uy, delikado ah.
Wala na.
Wala na.
Hindi ba tayo mas sa taas?
Ayan mga kaduwag. Galing kami kanina sa rooftop pero... Uy, shh! Ayun oh. May nagsasalita. Hindi kami tao.
Walang tao dito, kuya.
Sige, pasukin mo. Tangina, ang baho.
Ang baho.
Ang baho dito.
Ba't ganito ang amoy dito?
Ang panghi.
Malinis na siya. Ay, inaayos na to.
Ang baho rito mga kaduwag. Nakakatakot. Baka makita tayo ng tae. <laughs> Saan tayo? Naliligaw na yata tayo.
Parang naliligaw na tayo ah.
Parang naliligaw na tayo. Ah, dito tayo.
Paikot-ikot na tayo dito ah.
Ito.
Sa magkaibang floor kaya tayo, kuya. Ako sa taas, ikaw sa baba.
Ikaw sa taas.
Oo, tas ikaw sa baba.
Sige.
Hiwalay tayo ng floor. Akyat muna ako dito.
Ito na.
Ay, wait, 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 wait.
Ayan mga kaduwag. Ando si Krizza sa taas. Dito ako sa baba. Napasok ko na yata to. Saan kaya maganda? Pinasok ko na to kanina mga kaduwag eh. Pero, uy. May naririnig akong footsteps. May naririnig akong footsteps mga kaduwag. Is anybody there? Hello? Marco? Uy. Mark? Shh. Marco? Oh my God. Ito na yung sinasabi ko. Hello? Hello? Wala naman. Uy.
Ang lakas nun, kaduwag. Ang lakas nun. Nasaan yun? Marco? Ang lakas nung kanina, mga kaduwag. Oh, may footsteps. May footsteps. May footsteps. May ilaw pa siya mga kaduwag pero abando na siya. Yung iba kasi may nakatira pa. Pero yung ibang mga kwarto rito wala na. Kaya meron pa siyang... Uy. May bangko na. Baka may nagbabantay na. Pero sabi sa amin nung isang ano rito, wala raw nagbabantay talaga rito sa building na to. Yung may isa pa to eh, may kabila pa to. Doon sa kabila, yun yung may gwardiya. Kaya nakapasok kami rito sa gate. Kasi wala raw nagbabantay dito. Ay, ramdaman natin kung ano maririnig natin. Kanina may naririnig ako eh. May para pang bumubulong eh. Parang may bumubulong mga kaduwag. Parang may nagsasalita rito kanina. Parang may tao rito sa loob ah. Uy. Kakatakot sa loob oh.
Kanina pa ako may naririnig talaga eh. Tara doon tayo sa kabila. Andun si Krisa sa kabila. Uy. Andun si Krisa sa kabila. Dito tayo. Medyo maliwanag pa rito. So, dito na namin tinatapos yung video. So, nakauwi na rin kami. Shoutout nga pala sa lahat ng ghost hunter dyan sa Pilipinas, tsaka yung mga fans natin sa Team Kilabot. Shoutout sa inyong lahat. Ipaparto natin yung apartment na yun. Grabe, napaka-creepy ng apartment na yun. So mga kaduwag, maraming maraming salamat. Medyo pagod na tayo. So, see you next time. Mag-like, mag-subscribe at share nyo yung video natin. Suportahan natin lahat ng local ghost hunter. Thank you. Bye.